Wala mo kayo may mga ipatiyon, manggit ko nila. Mm -hmm lang ako Self-defense, mo kini ang gihayag na rason sa suspetsado nga si Reggie Kilat, ang gingong responsable sa pagkamatay sa foreman nga si Cesar Igot dito sa Purok Malinaon 1, Barangay Matiao Mati City ni Antong sa Kadlaon. Sa pagkikinabi sa Brigada Team, samtang kasamtangang anaa ana sa custodial facility sa Mati City Police Station, gisaysay sa suspek nga naglakaw ra siya ni Panahon na Apan, giatangan siya sa managsuong lalaki o gagikuha matod pag iyang cellphone. Nagira ko pa yung sa ako ang isoon. ko nila. Gilo ka akong silpon. Sigurin ko na yuli ninyo ba kay gamito na ako. silpon ko diya ba? Yuli mm to, pero kikulata -hmm. ko nila. ang kunsab ni ini. gitabangan siya o kulata. Hinungdan nga nangayo siya o tabang sa iyang inahan. Ma, tabang. pati yun yung na nabi? May pa sa suspek ang samada sa walang aparte sa iyang mata. Nga matod pa. Ebidensya sa iyang pagpanalipod sa kaugalingon. Nagitigbas ko tigbas may kaya ko. Sige ko katras, tras ko katras, natumba ko. Ando na natumba po siya, ang kutsilyo niya, kaya nakulungan siya sa kuha, nabuyan niya. Mga mm -hmm. to kay pati yun mangin ko niya lagi. na lang ako siya ang kutsilyo niya. May dugang pang suspect na nagbasol siya sa naitabuog na ngayo pasaylo sa pamilya sa biktima. Gihingo na niya, nga andam siyang atubangon ng silot o bayaran ng iyang sala sa bilanggoan. Hindi na po nila si, si Rogue magkuhan. Ariglo bayad ra pud na makaya samtang Kustisya ang padayong singgit sa kabanay ni Cesar Igot nga ilang hulagway nga buutan og walay kasaway gani igo lamang unta kining musundo sa mga igsuon ni adtong gabi una din wala damha nga moabot sa maong panghitabo and the heart of changing lives kini sa brigada Ryan Bacot sa 103.1 brigada Mati the music and news authority